Isa sa mga perfect machine ng Honda ang T M X one five five. Dahil bukod sa matikas yung itsura nito, napakatibay din ng makina. Kaya dito sa videong to, ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga ginagawa ko para makapagbuo uli ng halos bagong T M X. Dahil rim na nga lang pala yung kulang ko para maitayo ko na ulit si Project Senyor, dumiretso na nga pala ako dito sa S S L Imus Branch. Bukod kasi sa mababa lang yung presyo ng mga motorcycle parts dito, naka-wholesale din pala yung account ko. Kaya halos parang presyong kalakal na nga lang pala tong nabili kong rim dito sa kanila. Kaya noong nakuha ko na nga pala yung tamang size na hinahanap ko, binayaran ko na rin agad para makauwi na. Marami nga pala silang branch, hindi lang dito sa Cavite, pati sa Metro Manila. Dahil taga Cavite lang din ako, nagmotor lang ako para mas mabilis na rin makauwi. Pinalain ko na nga rin pala sa tropa yan para ikakabit ko naman tong gulong na dala ko ngayon. Kaya matik yan, diretso na agad ako dito sa pinagpapakabitan ko ng gulong sa mga nagagawa kong project bike. Alam kasi nila rito na medyo maselan ako sa rim kaya iniingatan nilang maigi. At syempre Shipa brand nga pala yung ikakabit natin dyan dahil tested ko na nga to sa malayo ang biyahe simula Aparri hanggang Mindanao. Nakita ko na nga rin pala yung factory nito sa Vietnam kaya masasabi kong napaka-solid ng brand na to. Kaya kung naghahanap kayo ng gulong lalo sa mga motor nyo, gusto nyo ang budget meal lang pero siguradong maaasahan, message lang kayo sa Shipa page. At dahil tricycle nga pala sa papel to si Project Senyor, pang tricycle na gulong din yung ikakabit ko rito. Pero medyo nagliit lang ako ng size, two point five tsaka two point seven five nga pala isasalpak natin. At ilang minuto lang nakalipas, ready na rin to isalpak kay Project Senyor, kaya umuwi na rin agad ako para mai-test fit natin to. At medyo may pag-banking pa ng konti, kampante kasi talaga ako sa gulong na gamit ko. At dahil halos tuwing tanghali lang tirik ang araw, sinamantala ko na nga pala to, tatapusin ko na yung pagre-repaint ko nitong batalya. Halos straight three days na kasing umuulan tuwing hapon, kaya hindi ko talaga mapatuyo yung maigi tong batalya. Kaya nag-final touch na nga pala ako rito ng primer, saka ako binugahan ng kulay itim. Halos tag dalawang lata nga pala yung nagamit ko dyan para maging ganito yung kulay. At makalipas nga ang ilang oras, eto na naman yung pinangangambahan ko, umaambon na agad. Kaya pinasok ko muna sa silong tong batalya para kahit papano hindi maulanan. At idinamay ko na nga pala yung pagre-repaint nitong magneto, may mga parte kasi na may kalawang na. Pero niliha ko muna, tinanggal ko maigi yung kalawang, saka ko nga pala ni-sprayan. At kumuha nga pala ako ng masking tape, lalagyan ko lang tong parte na to dahil minsan kapag napipinturahan niya, nawawala yung kuryente. Dinikitan ko lang ng konti dito sa parte na to, mga dalawang patong lang, saka ko nga pala sinimulan bugahan. Dahil naubos na nga pala yung flat black ko na high temp, itong silver na lang ginamit ko, pero high temp din naman to kaya okay lang. At nilinis ko muna nga pala tong gulong bago ko ikakabit dahil nilagyan nga pala yung labi nito ng used oil. Yung kasi yung ginagawang diskarte sa vulcanizingan, lalo pag nagpapakabit ako para mas madaling ilapat yung gulong sa rim. Iwas ipit na rin siguro ng interior sa loob. Kaya after ko nga pala masabunan tong mga gilid, binanlawan ko na rin. Dito na nga pala magsisimula yung pagsasalpa ko ng mga pyesa nito. Swing arm nga pala yung unahin ko. Kung napanood nyo kasi yung part one nito, grabe sobrang daming kalawang ng swing arm, alanganin na rin kong ire-repaint. Kaya para mas masaya, bumili na lang ako ng bago.
At bago ko nga pala isasalpak tong ehe ng swing arm, nilagyan ko muna ng konting grasa.
Kaya
Kaya nung nalagyan ko na yung mga gilid-gilid, saka ako'y pinasok, isang pasok lang, sagad-agad.
tap
Tapos saka ako nga pala chinek kung okay ba, kung walang ganit, buti okay naman.
at
Dahil halos sa malalayong lugar pa nang galing tong pyesa na to, kaya in-order na lang natin sa app.
kailangan
Kailangan kasi talaga isama dito sa video yung pag-unbox para kung sakaling may damage yung item, mapalitan. Medyo masakit din kasi talaga sa bulsa yung mga genuine na parts nito, kaya dapat talagang may video tayo.
men ul
Ultimo yung maliliit na pyesa ng T M X, medyo mapapasibak talaga yung bulsa mo.
kaya
Shoutout nga pala sa lahat ng nabilihan ko ng pyesa, chinat ko kasi isa, buti nakilala tayo kaya napabilis. Bumili nga rin pala ako ng center stand spring, grabe kasi yung kalawang ng luma.
bumili
At kung napanood nyo yung mga dati nating project bike, sa diskarte sa paglalagay nito, sisikwatin mo lang.
siguro
Siguradong pulikat kasi yung aabutin mo, lalo hahatakin mo to dito sa magkabilaang dulo. Kaya para hindi maging komplikado, gano'n lang yung gawin yung diskarte.
kaya at
Para nga pala maikabit natin yung gulong sa harapan, kailangan maikabit na rin tong dalawang front shock. Chinek ko muna nga palang maigi yan bago ko isasalpak, mahirap na baka may damage.
at
Bumili nga rin pala ako ng dalawang shock cover, ito kasi nilalagay dito.
at
Dahil medyo mas trip ko talaga yung kulay blue na T M X, ito nga pala yung binili kong kulay.
B
Bihira kasi talaga ako makakita ng kulay blue, kaya trip na trip ko to.
kumuha
Kuha nga pala ako dyan ng flat screw, pinalawag ko lang ng konti yung salpakan ng fork, saka ako ilalagay. Kaya noong medyo bumuka na yung tipos, ito na yung pagkakataon para maisulot natin to dito pataas.
kaya
Dahil hindi ko ganun kakabisado yung pagsasalpak ng pyesa dito sa T M X, medyo nangangapa pa pala ako.
dahil kaya
Tamang tingin muna tayo sa brochure para hindi tayo dumoble trabaho, isang salpakan na lang. Dito nga pala sa part na to, medyo lumabas na yung ugat ko sa mukha.
dito
Sobrang sikip kasi ng salpakan ng tipos. Hindi talaga biro kasi magbuo, minsan nakakagigil din magsalpak ng pyesa.
hindi lalo
Lalo kapag hindi mo kabisado yung unit, aakalain mong maling pyesa yung dumating, yung pala mali lang paglalagay. Pero mas panalo pa rin ako sa sitwasyon na to, at least kahit papano nadadagdagan din yung kaalaman ko, pati rin kayo.
pero kaya
Binato na nga pala sa akin yung sunod na pyesang ikakabit ko, bale front fender naman to.
medyo
Medyo hindi na kasi maganda yung pagkakakrom ng luma, kaya pinalitan ko na rin to ng bago.
at
Dahil medyo matalas nga pala yung gilid-gilid nito, medyo nagdahan-dahan lang ako dito, mahirap na baka mapuruhan tayo.
kaya
Kaya nung nailapat ko na nga pala sa tornilyuhan dito sa shock, saka ako inigpitan maigi.
kaya
Hindi na nga pala ako nagpatumpik-tumpik pa, yung gulong naman sa harapan yung ikinabit ko. Bumili na rin pala ako ng bagong front axle, grabe kasi sa kalawang yung luma nito.
After two weeks ng pag-aantay natin dito kay Project Senyor, ito na nga pala yung pinaka-latest update natin sa kanya. So medyo natagalan lang tayo dahil maraming pangyayari ngayon. Uh, di natin siya naasikaso. Pero ngayon, ito nga kagaya ng pinakita ko sa inyo kanina, naipakabit na natin yung gulong na Shipa. Ayan, harap likod yan. Kaya lang isa likod hindi ko pa naikakabit kasi medyo hinapon tayo, kinapos sa araw tsaka sa oras. Tapos itong front fender, Ayan, dito medyo naging challenging lang kasi nagkamali ako ng kabit, yung left napunta sa right, yung right napunta sa left. Pero ngayon, naitama na natin, kaya nailagay na natin tong bracket ng front fender. Eh, nakapasok yan dito, pati ang shock. So siguro bukas, uh, itutuloy uli natin to, pero doon naman tayo sa may bandang likod, pati yung makina. Lahat ng pyesa naman, kompleto na rin natin. So hopefully magtuloy-tuloy na to para makita natin yung magiging pagbabago sa itsura ni Project Senyor. Kaya kita-kits tayo bukas. Abangan nyo yung susunod na episode. Yun lang. Ride safe. Alright.